So, nung nasa loob ako, natatanaw ko yung mga tao sa labas, okay na lahat. Tapos yung batang bitbit ko, may magulang na nakita niya yung anak, yun nga yung batang kasama ko. Tapos sobrang saya nila. Emotional ako sa panaginip. Tapos nagpray ako sa langit. Sabi ko, God, tignan mo sila oh. Sabi ko, yung anak ko si Sandro, ganyan. Tapos maya-maya, may mga tao sa labas, tinatawag ako sa niya, oh my, oh my, si Sandro. Nakikita ko yung anak ko, tumatakbo papalapit sa akin. So sa mga nag-update sa akin sa panaginip, hindi po ho tayo nagpo-post about mga panaginip kasi naghahalo-halo na ang ating mga content, no? Pero nandun pa rin ho tayo sa linyahan ng panaginip dahil nga uh, gusto natin maintindihan ng mga tao kung ano ang mga meaning ng mga totoong panaginip. Um, yung mga nare-research, mga nakikita uh, through Google, medyo nagdi-disagree tayo, kaya tinadtad natin nung uh, last year ang mga panaginip. Nandiyan na lahat sa mga videos natin ang mga meaning ng mga panaginip. Um, inisa-isa na natin yung mga experience po natin at hindi hinula ang meaning ng mga dreams. Okay? Mga categorize ng dreams base sa naaral nating mga panaginip. Wala hong research-research dyan, no? So mag-update lang ho tayo. Nananaginip pa rin ho ako araw-araw. Pero hindi po ako nag-update, hindi ho ako nagpo-post. Okay? Pero this time, meron akong ikukwento sa inyo. Panaginip ko kahapon. Uh, medyo nakakatakot kasi kagaya ng sinabi ko sa inyo, kinuwento ko nakaraan, gada na nanaginip tayo, ang pinapost ko na lang is about paghuhukom. So nakakailang beses na ho tayong panaginip ng paghuhukom. Then kahapon ito panaginip ko. Kasama ko daw yung anak ko, kami dalawa ni Sandro, lumindol ng sobrang lakas. Pagka lindol, bumagsak ako sa ilalim. Pagkabagsak ko, nawalan ako ng malay, nagising ako, nasa ilalim ako ng lupa. And then umangat ako. Nagtataka daw ako sa sarili ko na bakit wala akong nararamdaman sakit, bakit parang walang sugat. Tapos, uh, hinanap ko yung anak ko, may nakita akong bata, kala ko anak ko, kinuha ko siya, tumakbo ko. Merong mga nakikita ko sa langit na mga papalapit, na mga apoy na paikot, marami sila, na palapit sa akin, palapit sa amin. So yung mga tao nagkakagulo na. Then habang tumatakbo ako, bitbit ko yung bata. Pagpunta ko dun sa kapilya, nakita ko yung bata na hindi pala anak ko. Pagkadating ko dun sa isang kapilya, sabi ko sa sarili ko, ah, lahat ng wini-wish ko, lahat ng ipinipray ko, ah, na iligtas ako sa kalindol, doon sa apoy, ibinibigay ng walang sakit. Sa panaginip ko, sabi ko sa sarili ko na ah, malakas ako sa Diyos kasi pinakikinggan niya yung prayer ko. Kung ano yung pinag-pray ko, ginagawa niya.
Doon sa panaginip. Tingin ko doon sa bata, hindi pala anak ko, na-disappoint ako. So nasa isip ko, wala na yung anak ko. Doon sa kapilya, uh, since uh, hindi pwede ang, ang kagaya ko, transgender, kaya nga sabi ko sa inyo, pagbalik natin, yung boobs, yan, tanggal yan. Sabi ko sa mother ko, ma, paano ko sasamba? Sabi ng mother ko, ipitin mo na lang muna yung dibdib. So, nung nasa loob ako, natatanaw ko yung mga tao sa labas, okay na lahat. Tapos yung batang bitbit ko, may magulang na nakita niya yung anak, yun nga yung batang kasama ko. Tapos sobrang saya nila. Emotional ako sa panaginip. Tapos nagpray ako sa langit. Sabi ko, God, tignan mo sila oh. Sabi ko, yung anak ko si Sandro, ganyan. Tapos maya-maya, may mga tao sa labas, tinatawag ako, sabi niya, oh my, oh my, si Sandro. Nakikita ko yung anak ko, tumatakbo papalapit sa akin. So sabi ko doon sa katabi ko, tingnan mo, di ba nagpray lang ako? Ang lakas ko sa taas. So ganon. So nangangahulugan lang na ang panaginip ko ay siguro kasi nawawalan tayo ng uh, oras manalangin, uh, mag-pray, na pinapaalala sa akin na kailangan mo ng connection sa akin, yan, ganyan. At feeling ko talaga sa panaginip ko is malapit na talagang paghuhukom. May hinihintay lang ako kaya bago ako makabalik. Alam ko, nahihintayin ako. At pinagpapanata ko yan. So, yun lang. Then, kanina, nanaginip ulit ako. Nag-apply daw ako sa isang B P O company para mag-isang call center agent. Eh, hindi naman tayo kagalingan sa English, di ba? <laughs> So, sa panaginip ko, nag-apply ako, may interview. Yung nag-interview sa akin, simpleng tao lang siya. May muka. Sabi ko sa kanya, sabi ko, ikaw may-ari nito, no? Sabi niya, hindi, ganyan, ganyan. Pero sa panaginip ko, alam kong siyang may-ari na nagpapanggap na H R lang. Pero siya talagang may-ari. Sabi niya sa akin, ang question ko is about family. So parang yung akin, parang ang galing ko mag-English doon. Ginawa ko, bumuelo pa ako kasi about family eh. Ay, ang dami ko kukwento, yung ganito yung pamilya ko, ganyan-ganyan. So nakwento ko yung duluduluhan, yung side ng father ko, yung relasyon namin, ganyan-ganyan. Sabi niya sa akin, tatawagan na lang kita, ganyan-ganyan. Sabi ko, sa panaginip ko, na-disappoint ako. Bakit? Feeling ko perfect yung interview ko. Feeling ko okay yung kwento ko. Feeling ko close tayo. Tapos nung umuwi ako ng bahay, tinignan ko yung letter na binigay nung nag-interview. Ang sabi, hindi ka pa nakakapagpatawad sa mga nangyari sa inyo. Specifically dun sa father ko.
So pagkagising ko, naisip ko na, oh, sa sarili ko kasi, alam niyo yung salitang, nagpatawad ka na, pero hanggang doon na lang yon. Parang ah, wala nang pwedeng relasyon, pero nakapagpatawad ka na. So paggising ko, sabi ko, baka may konti pang kirot na kailangang uh, makapag-usap, ma-closure para masabing fulfill yung pagpapatawad. Siguro ganon. So tingin ko, this um, coming weeks ay tatry natin kumonek. Kasi may eksena tayo na kapag nakakagawa ng account yung father ko is binablock ko kagad, no? So siguro nga may konti pang sakit. Siguro nga um, sa bibig napatawad na, pero sa puso hindi pa, no? So yun ang ating uh, dalawang panaginip na tingin natin ay reflection sa ating sarili at sa mundo.